Sa horse na magkaiba. Kaya bawal din magkuha-kuha.
Yan kasi ano to eh.
<laughs> Mall?
Parang ano sa Recto.
Ha?
Parang isa na Recto na style.
Kaya nga, bawal. <clears throat> Pwede palang umupo lang kahit hindi ka kakain.
Bawal.
Ah, kaya nga, dapat. <laughs>
Bawal lobo. Kasi pag katulad niya maraming tao kakain, sila dapat. Doon na tayo.
Tara, tara doon. Okay. <laughs> Kung sago.
Bata mag-ano ng ano.
Ha? Ah, okay, okay. Ito.
Bidet. Bading.
Di, diara sister, ah? Sister.
Na dito si kuya.
Okay. Ayan, okay, okay rin yan.
Stainless man plastic.
Unsay unsay maayo kuya?
Stainless plastic.
Ah, pagka stainless, medyo matibay. Pero ang price,
One three.
Sige, okay ra.
oh, one three. <laughs> Taas.
Ito.
Ha?
Ta- Ang plastic,
Six four nine four nine.
pa six hundred. Okay. Ano, anong kuan mo, sister?
Ha? Mas okay nang matibay. Lisod kasi magpabalik magpabalik-balik.
Ayun, yun, yun, yun. Oh, stain, stainless. Eh?
Oh, kanang ano kanang
one thousand.
Angle ball.
so wala angle bar.
One way.
Ah, na, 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 na,
Two way.
Two way.
two eh.
Oh.
Nana.
Ito ang ano niya. Four minutes pa.
Ah, four minutes, okay.
There is
Hawakan mo cellphone, ha? Okay. Dito siguro pumaparada.
Doon yung taas pag ano.
Ah.
Dito makikana eh.
Kaya nga, pero dito paparada. Mga four minutes pa raw.
Four minutes pa?
One, one, one.
Ang iyang gasto ba? Mukha akong gano'n na.
<clears throat> Traffic, traffic na. Eh, hapon na eh. Marami nang labasan. Maling lang kami, maling. Ah, yan na. Okay. Yan na, yan. Okay, okay, sister. Dire.
Good. Good, good. Ay, mga dyan sa Karen, kaya payapang kaluan.
Baka kay Joey kasya yon.
Ah, kay Joy, pwede pa. Oo.
Sabi ni Joey, "Kuya, sayang, sana nag, nag ano na pala tayo kanina. <laughs> Nagtago na sana natin." <laughs>
Si Sister Lolit, nag nagkuhan siya, nagbuto-buto. Yung pagka, ay, ko lang, pagkakita niya kay Sister Lisa.
Kasi Lisa, nakit gusto niya kasi yung nakuha ni Sister Lisa na shawl.
Oo.
Tapos di, ano, siya,
Nauna siya man siya.
Naghanap siya.
i, siya ang unang nanalo kaysa kay Sister Lisa.
Oo.
Do, hindi niya
Ah, hindi niya nahanap yun.
Ta.
nakita yun. Tapos, niloloko siya, inano ko siya, niloloko ko siya.
Hindi siya naghalongkat.
Sabi ko, paano mo makita yun? Tinago ko yun. <laughs> Pero hindi naman actually.
Hala ko.
Hindi naman. Inano ko, ni, mas niloloko ko kasi, kasi yung bakit hindi,
Hindi siya naghanap.
Kaya ba nakalagay?
Ah, si Sister Lynette eh, parang
siguro, kasi,
Kasi may nagbutang nga to.
talagang hinanap niya eh.
Kasi may nagbutang liat nag-arrange ko.
mm, oo. Ako, lahat.
Ikaw
Ako.
May magandang damit dun eh.
arrange.
Ako lahat doon nag ano, nag-arrange.
Kisa, kisa may nagawa itong mga damit.
May da- Madre ata? Yung Madre.
Kasi I think ini, nagpe-prepare sila sa outing. Kasi
Oo, sa
Parang
ganun din naman ato.
outing, sa outing.
may yung may may, may kulang, may ano, may kulay,
Oo, sa outing kasi
Dalawa yan
maganda.
namin yon.
eh, oo.
Sa outing kasi yan eh, sa beach.
Pero ang gusto ko maibaw kung kinsa nakakuha.
<laughs> Sa beach kasi.
Hindi, parang Indonesian na ano.
Ah, sabi ni, sabi ni Sister Lisa, ay maganda ito, gagamitin ko ito sa beach.
Ah.
Sabi ni Sister Lulit, sayang, gusto ko rin yan. <laughs> Gusto ko
Ah, mahal yun.
Parang mayroon doon.
yan.
Mga four hundred plus yun.
Gusto, gusto ko yan, gusto ko yan.
Ah, oo.
Ay, sayang.
Actually, kasi ako ang may gusto noon, ano, kaya lang hindi mag-fit sa akin.
Maganda rin yung damit na kay Marina eh.
Ano kay Marina?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Mahaba nga lang, bagay lang talaga yun sa matangkad.
Sa Kabatkankan.
Ano kay Marina?
Yung may sinturon eh, may, may, may,
Mm. Central, ah, yung white, blue.
Yung blue?
wow.
Ang mga ano, yung mga ganon, kasi ang mga wives nila. Eh, karon family, eh wala naman akong pabingo sa birthday ko kasi wala naman kami dyan. Di, ito na lang. Birthday pa tinay Dongdong. Hilak-hilak pa si Dongdong.
Nakakatuwa. Nakakatuwa rin yung palaro.
Kuya Dongdong.
Oo. Order, order rin talaga yung, ano, yung, yung bingo, ano, yung board.
Ay,
In
Oo, sa U S,
maganda no?
order talaga yun. O, ganun, madali
sa U S yun.
Hindi naman ako
lang.
Sa U S.
marunong bingo kasi.
At one time, ang bisita naman si Jane.
Ah, di ay, oh.
Ang ano, ang, ang aming, wala kaming bisita, siya lang, o saka si doctor.
Ah, di ay, oh.
Tapos, isinayaw niya yung mga, yung mga workers.
Ang mga workers.
Gusto talaga niya makipagsayaw talaga kasi magaling man siya siya sumayaw.
Ah,
So, sayaw sila, sayaw. The following day, nagka-COVID.
Nagka-COVID.
ah, di ba?
<laughs> Halos kaming lahat nagka-COVID.
Kami lahat nagka-COVID.
Bakit?
Masasamang pakiramdam.
Oo.
Eh, kasi ano, mga
Kaysa may, may dala sila doktor.
Mga workers siguro.
COVID pa yun eh.
Kasi kaka, ang mga kanang mga workers, paano kaya na sila?
Workers, ay yung nagko-construct ba? Hindi mismo sa ano.
Kasi pagka-birthday ko, hindi magbakasyon na sila, no? Uwi talaga yan pagka-birthday ko. Whether ano, nandyan talaga yan.
Ah, okay, okay, okay.
Kasi alam nila may bingo.
Oo. Oo.
Ah, karon.
<laughs>
Kahit, ano, kahit like magbabakasyon sa ila pag December. Pag
Oo.
Oo, oo.
January, dyan na yan.
Ah,
<laughs> Sabi ni, ni ano, teacher, oo, nagpa-change siya nga kay Sister Karen. <laughs>
Agoy. <laughs> Pasti lang.
Ando na, binigay na. <laughs> Nakakaloko mga mandari. <laughs> Nagbabantay.
Katuwaan lang din, oh. Masaya, masaya ba? Katuwaan lang.
Mm.
Oh, mababang kaligayahan ba?
<laughs>
Mm.
Nag-expect na may, uy, ang grand prize ay five hundred. Naku.
Mm.
Kaya si Karen, ay ganun one thousand naman siya. Di ba ba? Ubos na akong ano, pang medicine.
<laughs> Hindi, binigay ko sa iyo ang one thousand kasi mga bago pang one hundred naman. Di ba sabi mo gusto mo ng one hundred na mat mag ano?
May mga one hundred ka pa? Parang kasi,
Mm. Oh, ayun lang nga. <laughs> Magpapa-change nga sana ang Holy Family.
magpa, magpaano ka?
Sa akin, sabi ko, sus, nakandahirap na nga kami. Sa Taralis, magpapa-change pa nga yan ng, ano yun, three thousand na tag one hundred. <laughs>
Sa bangko pwede.
Wala pa kasi,
Pangit kasi ang mga kuwan sa bangko. Di nakakaya ba pag mag, may magpamisa, ano?
oo, mahirap. Papa, mamisa.
May mga pamisahe, may direbe, ano na.
Ano, pag
Sus, nakalo.
Luwa.
December kayo mag ano, mag-request, mag-request kayo sa bangko.
Luwa. Mm, bangko. Pag
Ay,
Sa B P
mga
mag-request na lang ng marami.
I magana.
mas offering ba?
Oo, kay mga pa, mas sometimes, sira-sira, ano, nakakahiya naman.
Pinak, pinaka ano ten thousand. Pwede mong ano, pwede mong gawing tag one hundred fifty tsaka twenty, ah, wala ng twenty ngayon.
Mm.
Bi- Hindi na yata ng twenty.
Mm.
fifty
Tag
Nag-teacher ay
na lang sa
fifty. fifty, one and one
mag-request nga kaya.
fifty,
hundred.
Mag-request
one hundred tsaka two hundred.
Ah, uno, may two hundred pa, no?
mag-request nga kaya ako sa B D, B, B P I, mag-request ako kaya sa B P I.
Oh, tapos five hundred. Or mga bago talaga.
Oo, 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 yun Karen. Eh, mas yan ba?
Sa bangko.
Pila na karon?
Kung walang unsay nga na ah, lokohan ba na meron.
Ano kay kuan na sa murag leg- murag legit legit nga black market ba?
Ah, okay, okay, okay. Ah.
Oo.
Mm.
Oo.
Sa ano,
Approve.
Ano yan?
sa
Mas mas
Approve eh.
Robinson, mayroon sa Robinson ata.
connection sila sa bangko din.
Ma,
Yung may,
Mm, mm, mm.
ano, money, money changer sa Robinson.
may oo.
Money changer, ah.
Oo.
Ano siya? Mas, mas stat.
Did I tell you na ano ang ang B P I nag-request sa ako ang mag-deposit, mag ano mo, mag-invest ko sa ila?
Mm.
Mayroon yan, lalo na pag may nanghihiram sa kanilang pera.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Oo.
Pag may malaking halaga pa.
Ah, unsay nga na ng ikaw ang unsay nga na valued.
Mm.
Security bank man ganyan.
Uh,
Yung pag halimbawa may
Mm.
invest.
company nanghiram daw sa ano, kaya nanghiram sa bangko
Bangko?
Bangko. Wala sila.
tapos i, i-ano sa yung pera mo doon ang ka, iyang oh, sasabihin sa iyo baka gusto mong mag ano nito,
Mm. Mm. Eh, ayun ang capital. Ang gawing capital. Mag-invest. Uh,
Oo.
mag-invest dito ng one one million.
Oo.
oh, for a year. Ganun.
Tapos hindi ang one million is every three months.
Mm.
Three months.
O mayroon mayroon kang depende sa ano ah, may
Mm. Mare-receive.
Ah.
pinakamababa ata forty.
Ah.
Ah, four hundred, ah, forty thousand sa tatlong buwan.
forty? Wow, sa ako eleven lang.
Mm.
Every three months. Etong una yung sa asa man nagikan, oy, gitres-tres na wala mo gid donor nga mo gan. Pero eleven lang, hindi forty.
Ah, kaya malaki na eh.
Yun, kay offer offer ni ano,
Kung three months na i-invest.
Every three months.
kahit sa sa ano R C B C O B
Sa one na.
Pwede bang ano eh, ang B P I.
P I, mga mababa yan sila.
Mm. Eh, secure.
P N B daw mas mataas.
Mm.
Kasi ang co-op namin doon nasa P N B ata nag ano,
Mm.
nag-invest. Maganda daw mag ano sa P N B.
Mm. Beta.
Yeah,
Kaysa ka nang kuan lang siya ba, marag tulog lang.
Sa <laughs> video, piso-piso.
I know, malaking amount na rin, bale.
Oo.
Bale.
Hmm.
Paki ano ha, paki kuan sa Pro-Life, ah, sa Pro-Life, sa ah, Manila Bankers.
Ay, Manila Bankers. Ah, to, to ano pala.
I-follow up to ni Berber.
Ah.
Karen, can kindly take note of that ha, kay para maano, ma-follow up.
Nag-ano nga ulit sa akin eh.
Ha?
Nag, nag-ano sila, nag-message kadi, di ano ko sila, eh, sa, eh, sinabihan ko, I hope we can hear from you soon.
Nag-message? Oh, kasi kompleto tayo. Mas ka nag-ingon sila nga kanang kuan. Mas ka nagsulat lang nga sige, ikaw na lang i-condemn na lang to.
Meron din ano, nag, nung, ano yung kapartner ng ano? P C I Bank ba yun?
P C I, P C I, P C.
Yung kapartner ng B D O, yung una na inano nila, eh ano na raw nito. Eh nakalimutan na nga nito.
Nahurot na? Nahurot na to?
Wala pa.
Lakarin mo to, sayang din to, no?
Oo, oo,
Malay mo, may maka... Nung nilakad niya, nung, la, nung lakad niya, hindi naman niya alam nag...
oo. Ano ba?
Tapos, ang halaga noon, ang makuha mong halaga nasa one hundred.
Oo.
Ngayon, nung ano, umabot na sa Judith, eh, hindi, hindi, parang hindi na niya pinapansin na wala sa isip.
Mm. That's it. Mm.
Pag lumampas na, lumampas na sa ano na dapat kunin.
Oo, yes. Oo. Maturity na. Maturity.
Mm, lampas na siya.
Oo.
Ngayon, ang ginawa niya, inano siya, ma, oh, gina, inanuhan siya na pumunta ka rito, ganito,
Tiluwagan.
Mm.
gano'n. Tapos di, inano na. Pero B D O pa rin ang may hawak kasi nag, nag-ano na nga sila.
Mm.
Mm-mm.
Nag-merge na sila. Sabi siya, one fourth lang muna sa one hundred ang binigay. Tapos ang sumunod, yung ano na buo yung one hundred.
Mm.
Tapos, eh, kahit pa paano, mayroon silang, o ay, huwag niyo pakialaman yan hanggang sa ano, kahit hindi mahulog-hulugan.
Mm. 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 Ah, oo.
Kasi si Mark masipag mag-monitor noon. Ay, oh, mura ngayon ng ano.
Busy, busy si, busy si doktor.
<laughs>
Hindi maka ano, hindi maka,
Wala, hindi. Hindi, ano, minsan, minsan gabi na.
hindi makasuroy. Andito din naman ang mga pamangkin ko. Ano, nagpunta din before siya ma-assign kasi uh, kakatapos lang niya ng training sa Coast Guard. Eh, na, before siya ma-assign kung saan-saan, kay matatagalan siya makabisita sa akin.
Mm, oo nga.
Hindi nagbisita muna. Ayun, nagpunta kami ng <laughs> punta kami doon sa Kap Kapilinda. <laughs> Oo.
Kapiling.
Ah, malayo yun, sister, ano? Malayo.
Malayo. Mas malayo pa.
Bugo?
You asking. Yung pare ko nga from India, gidala sa mga pare dito. So, pangutan ako, kaya I was inquiring because gusto lagi mo mga to.
Malayo. Ilang oras na biyahe?
Mga,
Oh.
Kung ang
Kapagod.
mga,
pare, sister, is not really worth it.
Okay.
The distance is so far.
Oh.
pero maganda man din ang scenery. Ano, papunta doon, syempre mga bundok,
Ah,
Oo, oo, okay.
ano.
ah, laging inaano ni Father Robert kasi yun.
Pero, mm
Eh, nanghihingi sila ng donation ngayon dahil sa pin- may pinapagawa o ata yan ngayon.
oo, kasi marami pa silang
Hindi daw worth it, ha?
No, nag-inquire ko no.
partner.
<clears throat> Tapos sila nauna na, nauna sila nga to. Pag abot, eh ko niya, kumusta man? Kanang, okay ba? O siya mo tubag, pila to ka minutos. <laughs> Ito nga nga ba?
<laughs>
Kanang ko nga, kanang ko. Tapos mamaya siya na, ay, nindot dito sister. Pero sa kanyang mga ko-sharing, so sister nga tumo sa Moalboal, sister. <laughs> Kinuha ko sa kanin. Ang ako pangutan ang ano, si Pilina, Moalboal ang kanyang panghambog.
Ano mayroon dito? Laro.
Ay, volleyball na ba? Ay, gapustahan.
Ah,
Unsa na diya? Sabong?
Hindi, ah, volleyball.
mga
Ah, volleyball, volleyball.
Volleyball.
mga ilang taon, sister, ano na to dito?
Ay, oo.
Commercial na to.
Ay, oo, kay, eh,
No?